Hoy, mga mahilig sa musika! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahan na channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin at di malilimutang konsyerto. Ngayon, ibinabalik natin ang mahika ng A1's Valentine's Tour sa Manila. Ang British-Norwegian boy band ay bumalik sa Pilipinas para sa isang 2 araw na konsyerto na nag-iwan ng mga tagahanga na nawalan ng malay at kumakanta sa kanilang walang hanggang mga hit. Sumisid tayo sa mga highlight ng hindi malilimutang gabing ito. Nagsimula ang gabi sa A1 na nagtakda ng perpektong romantikong tono na nagbukas ng kanilang set sa Heaven Ila Your Side. Ang mga tao ay sumabog sa hiyawan habang sina Ben Adams, Christian Ingebrigtsen, Mark Reid, at Paul Marazzi ay umakyat sa entablado na nagpapatunay na ang kanilang kagandahan at talento ay kasing lakas ng dati. Ang mga tagahanga, parehong bata at matanda, ay agad na dinala pabalik sa huling bahagi ng 90 at unang bahagi ng 2000 s noong unang nakuha ng A1 ang mga puso sa buong mundo. Ang enerhiya sa New Frontier Center ay electric, at malinaw na ito ay magiging isang gabing maaalala. Hindi nagpapigil si A1, naghatid ng sunod-sunod na hit. Mula sa Everytime hanggang sa Like a Rose at Forever in Love, ang banda ay nagserenaded sa mga tao sa kanilang signature harmonies at taos-pusong lyrics. Bawat kanta ay nagbabalik ng mga alaala para sa matagal ng mga tagahanga at ipinakilala ang kanilang musika sa isang bagong henerasyon. Maria Socorro Laluna, a self-proclaimed Siyamnapula baby, shared, "I'm a Siyamnapula baby, kaya naman gustong-gusto ko talaga yung A1. Talagang inabangan ko itong araw na ito para makapunta sa Valentine's concert nila." Meanwhile, 24-year-old Mars Angelo Malari said, "I'm here because I want to expand my music discography and knowledge. Musika. A1 music truly transcends generations." Josephine Osorio, 64, traveled all the way from Bulacan to Quezon City just to see them live. She said, "Simula pa noong mga bata pa sila, sila na talaga ang pinakikinggan ko. Ilang beses na silang bumalik dito, talagang eager akong makita sila." She added, "Timeless talaga ang music ng A1. Kita mo naman, bulyaw pa rin ako. Ko talaga sila." Ang pagbisitang ito ay minarkahan ang pinakabagong paghinto ng A1 sa bansa, kasunod ng kanilang 25 concert tour noong 2023. Ang Pilipinas ay palaging may espesyal na lugar sa puso ng banda, at ang kanilang mga pagtatanghal dito ay palaging sinasalubong ng labis na pagmamahal at suporta mula sa mga tagahanga. Sa panahon ng konsyerto, ang A1 ay naglaan ng ilang sandali upang kumonekta sa mga manonood, nagbabahagi ng mga kwento at nagpapahayag ng kanilang pasasalamat sa walang patid na suporta ng kanilang mga Pilipinong tagahanga. Ito ay isang gabing puno ng pagmamahalan, nostalgia, at hindi malilimutang musika.
Kung ikaw ay nostalgic tulad ng tungkol sa musika ng A1, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa tagahanga, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong artista at konsyerto. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang paborito mong kanta ng A1, at ano ang iyong paboritong alaala sa kanilang konsyerto. Nakukuha ng script na ito ang mahika ng A1's Valentine's Tour at ang kanilang espesyal na koneksyon sa mga Pilipinong tagahanga na ginagawa itong perpekto para sa iyong Celeb Buzz Philippines channel.